Dito nga ay nag-check-in muna kami ng Mami Lynn. Paano ba naman kasi wala na talaga guys. Walang wala na dahil puyat ng Mami Lynn. Pagod na sa dalawang kids. Kaya guys, ibigay niyo na to sa amin. Hi guys! Ayun, dito nga mamimili tayo ng mga plato, kutsara, baso, lahat, tasa, kineme, lahat guys. Kasi paano ba naman is nauubos talaga yung feeling guys na kakabili mo lang, kompleto pa. After one week, after five days, ay nako, ubos na, wala na, ganon. Comment nga din kayo guys kung ganon din yung nararanasan nyo. And as usual guys, ayun, nandito nga pala kami ngayon sa S M Marikina. Ayun nga lang kasi pinakamalapit guys, kaya ayun, dito na tayo mamimili. Naalala ko nga lang dati guys, na grabe nga naman doon na tayo sa bangketa namimili ng mga plato. Yung tipo nga guys na isang bagsak lang ng plato, eh ayun, basag na. Mabilis mawala yung mga paint paint. You know what I mean guys? Tas yung mga kutsara natin guys, di ba? Isang hugas lang, nangangalawang na talaga. Kaya ngayon nga, eh, medyo may budget naman kami ng Mami Lynn, kaya dito na kami sa S M mamimili. Pero guys, biruin nyo, eh, parang same price lang din naman guys sa pinagbibilan namin dati. Sabi nga namin ng Mami Lynn dito, eh, parang mas mahal lang dito kasi mall to, ganon. Dito nga guys, ayan, pili-pili na kami dito ng Mami Lynn. Sobrang dami namin nagustuhan dito, pero isa lang talaga ang nagpukaw ng aming damdamin. Ito guys, yung may guhit-guhit, sulat-sulat, ganyan. Sobrang dami na nga lang talaga namin dito na pamili. Paano ba naman kasi lahat na talaga eh wala na kami. Yung mga mangkok na maliliit, platito, kutsara, malaking mangkok, maliit na mangkok, sausawan, lagay ng suka, mga plato, mga things to do. Ito na nga guys yung sinasabi ko sa inyo kanina na mas matibay na ang ating kutsara, tinidor. Paano ba naman kasi yung iba kapag sa ginugasan mo pa lang ay nangangalawang na agad, eh delikado yun guys, wag ganon. So dami nga rin dito ang pagpipilian. Meron talaga guys na napakamahal, meron pa kang gold, ganyan. Tapos guys, pipili kami doon, siyempre pangmura lang talaga dito. Gusto nga ng Mami Lynn, oh, yung tig ninety-nine, three pieces. Eh dito na tayo guys sa anim tapos one forty-nine lang. Ready for the go, ayan, pili-pili na tayo. Matapos nga kami dun sa kutsara plato, kumuha naman kami dito ng shot glass dahil shot puno na kami mamaya ng Mami Lynn. Charot-charot nga lang guys dahil di man talaga ako malakas uminom. Mas malakas nga sa akin uminom ang Mami Lynn, kaya ako kumuha na lang ako dito ng tasa kong babasagin para masarap na talaga magkape. An example na nga rin sa akin dito ni Kuya na hindi naman daw talaga mabilis sa basag yon. Inuntog ba naman niya sa isang baso kaya nagulat lahat dito ng mga sales lady. Nag-ikot-ikot na rin kami dito ng Mami Lynn dahil tapos na yung mga kailangan namin. Tingin-tingin na lang kami dito at nakakuha, nakakita si Mami Lynn ng pitchel. Kaya ayun, agad-agad niya kinuha. Tapos na nga tayo dun guys at dito nga naman talaga nakita ang Mami Lynn ng sale. Mga damit nga to ni Laya at Katkat kaya hindi magpapahuli ang Mami Lynn dahil nakita siya ng sale. Tapos ayan guys, mamimili na dito ang Mami Lynn dahil yun, sobrang ganda at mura lang talaga. fifty percent off nga kaya agad-agad talaga ang Mami Lynn, hindi na siya nagpakabog. Isa nga to talaga sa nagustuhan ko kay Mami Lynn dahil hindi niya talaga nakakalimutan yung dalawa naming baby. Kaya guys, pag nakakita siya ng mga sale na murang damit tapos napakaganda, ay agad-agad talaga siya ang kukuha. Di nga talaga niya inayaan mga baby namin. Gusto niya talaga laging malinis at fresh. Kaya ayun, plus point na naman sa akin ng Mami Lynn.
Tapos na nga tayo mamili guys at ayan nakuha ng Mami Lynn kay Laya at Katkat. Ito nga pala yung kay Laya guys. Oh, napakaganda nga naman talaga. Pwede na nga yan, pantulog, pangalis, you know guys, pambahay. Bayaran na nga tayo dito at ayan nakapila na ang Mami Lynn sa cashier twelve. Shoutout ko nga rin pala yung mga sales lady dito dahil talagang kilala ang Mami Lynn. Ito na nga pinakihintay nyo, umabot tayo ng seven three ito na nga nagastos natin. Okay, okay pa nga dito ang Mami Lynn pero ako nagulat ako dahil umabot ang seven thousand. Tapos na nga may dito mamili at ayan for the go na kami dahil gutom na gutom na ang Mami Lynn. So ayun guys, naghanap kami dito ng pwede namin kainan. Anong oras na nga to? Kaya nag-take out na lang kami ulit sa Wendy's. Buti pa nga yung Wendy's dahil pwede pa silang umorder sa ibang mga fast food is bawal na. eight thirty pa lang naman. So yun guys, intindihan ko naman dahil yun nga marami silang gagawin. Mag-out pa sila, di ba kineme? So yun guys, thanks for watching. Dito siguro tapos ang ating vlog. Hope to see you soon all guys. Bye! Guys, ang video na pala to atid sa atin ng nag-iisang one x bet, ang number one online casino sa buong mundo. At ang maganda pa dito guys, pwede kang makakuha ng up to six thousand bonus. six thousand bonus guys sa first recharge nyo. Biruin nyo mag-recharge lang kayo ng kahit magkano. Pero guys, syempre, ilalagay nyo dapat yung promo code ko na Shimlife. Pag nag-register kayo guys, makikita nyo doon yung promo code. Lagay nyo doon, Shimlife. So yun guys, register na kayo, laro na kayo guys. Cash in kayo kahit magkano. Tapos guys, sobrang madami pwedeng pagpipilian na laro. Meron tayong mga online betting, mga online games. Tawag dito guys, yung mga sports, online sports guys, pwede kayo mag-bet sa mga favorite teams nyo. So yun guys, ano pa hinihintay nyo? Let's do this one x bet. Huwag nyo kakalimutan ilagay ang Shimlife na promo code. Let's go! Up to six thousand bonus pa. Ayaw ka pa ba?